Luluto po tayo ng ating hapunan. Panyero, ito na ating hapunan ngayon. Iprito tayo ng itlog. Itlog sa hapunan. Ayan o. Isang itlog lang panyero. Ito pa. Isang itlog, okay na yan. O. Ayan o. Tapos, iprito rin tayo ng saging na saba. Yun. Yan ang ating hapunan, panyero. Ayan. Bibiyakin natin para mas, mas maluto yung loob. Parang kulang ang mantika. Lagyan natin ng mantiks. Kulang pa. Yan. Meron na tayong isang itlog. Ayan. Tapos, tatlong saging na biniyak natin para mas maluto yung loob. Bilingin na po natin at ayan, oh, medyo ano siya. Nasunog na ilalim. Oh. Isang apoy, bawasan natin apoy. Oh. Medyo naitim na. Ayan, sakto lang yan. Okay lang yan. Sarap pa naman yan, kahit ganyan yan. Matamis yung saging na yan at hinog na hinog na. Ayan, panyero ang ating hapunan. Simple-simple ulam ng taga-bukid.
Bakit maghahanap ka pa ng ibang ulam, ayun lang eh, okay na siya. Ayan. Ayan. Ngayon, hanguin natin. Meron ba tayong sasalang na isa? Opya man eh. Ayun. Ito panyero, okay na siya. Isang itlog, tatlong saging. Ngayon, may ilalagay pa ako ito. Masarap. Ito ang aking paborito. Ayan. Talongges. Adya. Ito pa. Ayun. Ayan. Hindi takip. Kaya natin tatakpan ngayon yan. Silipin natin panyero kung pwede na siyang bilhin. Ayun, pwede na. Ayan, ayan. Medyo maelastic lang siya. Kasi nga may tubig yung talong. Ayan. Hindi ko na biniyak yung isa. Ay, nakita pa ya. Hindi ko na biniyak. Ay, naku. Ay. Ayan. Takpan na rin natin para mas, mas maluto siya. Ayan. Ayan, pwede na po siyang hanguin at luto na rin ang ating talongges. So, ganun lang kasimple ang ulam sa bukid. Ayan. Yan ang ulam mga, ng mga taga-bukid panyero. Ayan, no? Simple-simple sa hapunan. Yan, meron tayo isang itlog, talongges, saka pritong saging na saba. So ngayon, piprito rin natin yung ating kamatis. Ayan. Dalawang kamatis ang ating, yan po ang ating sausawan, dalawang kamatis. So, tatakpan ulit natin yan.
Ayaw mo to?
No?
Ayaw mo?
Ito. Talong na.
Yan mo na itlog na, nung tira ka pa.
Ayaw mo?
Sa'yo na nga itlog. Tama, okay na sa akin itong talong.
Sarap.
Sarap. Mm.